Eh, <laughs> sila nga dahilan dyan eh. Kaya ako ginawa dahil pinangako ko sa kanila noon. Kaya naman nagbitaw akong pagtakbo para walang kulay. Kasi baka akala nagpapalugi yan dahil gustong...
So isa po sa factors yun, Gov.
Ha?
Isa po sa factors kaya kayo umatras sa pagtakbo.
Ah, yes, oo. Dahil ayaw kong ma mabintangan na ginagawa ko ito pagtulong ah, dahil gusto ko lang magsenador. <laughs> Eh, pwede naman makatulong.
Pero may regrets po ba, Gov, sa naging decision nyo?
Ha?
May regrets po?
Wala naman. Eh, yung mga, oh, nag, nag, ano, yung mga governors na hindi ko napuntahan, antay ka rito, mananalo ka, mas mga nagsusurvey, mananalo ka na, sabi noon eh. Mananalo ko, tapos uh, uh, may masasabi pang tao, uh, magkakaroon ng kulay.
Planta, ano po ang magagawa ng ating bagong planta po sa vehicle?
Makagawa kami rito mga limandaan buwan-buwan, average, limandaan.
Average. Buwan-buwan. Okey.
Depende kung uh, mas marami, mag, pwede naman kami mag-expand, marami pang lugar eh.
Opo, marami pang lugar, hindi lang Batangas.
Hindi, dito lang, mag-expand lang kami rito, marami pa naman.
Ito na rin. And then siyempre in line with the government's, ah, policy na green energy, malaki pong advantage mhm.
Ayun, matutupad na. Saka mas malaking kikitain ng mga drivers natin dito dahil electric na.
Bakit po? Mhm. At saka yun nga sinasabi niyo na walang down payment and then how many years to pay?
Walang interest.
Walang interest.
Ako, umutang ako, may interest.
Right. And, ah, ilang years po to pay?
Ah, matagal na yung tatlong taon kung, kung depende sa mga drivers kung magkano gusto na bayaran, bayad. So pag-usapan namin dito mamaya kung magkano nila ang babayaran.
Mhm.
Ang hinihingi ko araw-araw para mas madali ang uh,
Money. R O I. Mhm.
dahil uh, binabayaran ko porsyento eh sa D B P.
Right, interest. Opo. At, ah, makakalikha po tayo ng mga ilang daang libo na trabaho, ganun po ba? Dahil binuksan niyo 'to?
Hindi, ito ano lang ang kailangan namin dito, mga
Ilan pong tauhan?
mga uh, depende sa ano, sa ngayon mga eighty siguro, sandaan. Pero depende kung mag-expand tayo, uh, mas marami.
Dadagdag pa. Mhm. Mm.
Advantage lang nito, may maintenance na kami.
Opo. At saka
Unlike others na nagbebenta from China, wala silang maintenance.
Mhm, walang repair and maintenance.
So, kung may masira halimbawa ng factory defect, mapapalitan namin.
Mhm. Mhm. So, available po ang mga partes?
Parts uh, available.
Mhm. From Korea pa po? Ay iba-iba.
Hindi, dito, dito na, mag, uh, dito na maintenance eh.
Dito na? Source.
Saka maglalagay rin kami sa Visayas at Mindanao.
Mhm. Mhm, mhm.
So ayun, maraming salamat, Gov.
Gov, merong tatlong models ng ano, ng sasakyan. So, eto ba pare-pareho ng price?
Hindi, yun, uh, yung bago, ah, yun ang bagong ah, version ng gagawin namin, mas maganda na. Nag-i-improve habang <laughs> tumatagal.
Pero eto, so, ah, pero one point two million pa rin
Oo.
Per unit.
per unit.
Hindi ka, hindi ko na pinalitan dahil isa lang ang salita natin eh. Lugi nga lang.
Gov, ah, tama po ba na first in the world po itong e-jeep?
one point two Gov kahit
Yes, dahil nga tayo lang may jeepney. Jeepney na kinopya natin yung icon, iconic jeepneys natin para hindi, di mawala yung itsura ng unang panahon na uh, jeepney natin para di mawala.
Sa inyo traditional.
So, kinopya ko sakto as uh, required by the government and the transport group. So, kinopya ko. Mas mura nga sana kung hindi ko kopyahin eh.
Gov, ilang tsuper ang makikinabang ngayon sa
Makikinabang sila. Mga two to three years, bayad na. Depende sa uh, pagbayad na gagawin nila dahil wala ng fuel eh. Ay, electric na, mas mura.
Pero may estimated kayo kung ilan, Gov?
Pero Gov,
Ilan po ang ilan po ang inyong ah, target na roll, first roll out na units?
Goal target
Well, five hundred uh, a month kami, makaka five hundred yung
Per month.
five hundred.
mm, kung marami, uh, magdadagdag kami ng ano, empleyado lang naman dadagdagan eh.
At saan place po, Gov?
Pero ilan po yung talagang pinaka-target niyo na gagawin para
Gob, umiikot na po yan.
Ilan?
maipa ilang jeep po, jeepney ang target units ang talagang
ilang units po?
Depende yung pipirma ngayon dito kung ilan ang ano nila, pipirma.
Sino pong pipil?
Hindi, what I mean may...
yung mga
Ah, partner po.
Uh, ganyan kasi tayong Pilipino, to see is to believe. <laughs> Pag hindi na makita, hindi na naniniwala.
Yes po. Mm.
Yun, nakita na nila kung ano pangako ko, tinupad ko lang.
Gob, Gob, umiikot na po ba yung ganyang uri ng transportation na e-jeep?
Yung,
Nag-ooperate na po siya o ngayon pa lang po masasagawa?
ano, ginagamit lang, tinetesting lang ng mga transport group, yung dalawa.
Okay. Sa Ilocos po,
Ah, wala, wala pa. Sila muna ang mga pinangakuan ko rito, yung mga transport group.
Sa Metro Manila po.
No, may, lahat na.
Lahat na, nationwide.
Lahat na ng buong Pilipinas.
ilan po yung ilan po yung lalabas sa unang operation po?
Ha?
Ilan po ang lalabas sa unang operation niyo po?
Well, at the end of this, isang buwan, thirty days, mga limandaan na. So,
Kailan yung
pwede kami magdagdag later on.
May mga may mga ruta na po.
Iyon ang problema nga eh. Hanggang ngayon, kailangan sa bangko yung ruta.
Hmm.
Eh, di pa binibigay ang L, uh, L T F R B, saka
L T F R B franchise? So, Gov, hindi pa po siya operational. Wala pa pong tumatakbo.
<laughs> depende sa mga, uh, mga transport group.
Nangako naman, pupunta naman sila, dar- darating Secretary Vince uh, Dizon. So, depende na sa pag-utos niya sa mga ano, branches ng mga gobyerno. Uh, L T F R B, at uh, under naman nasa D O E R yan.
So yun po muna yung hihintayin. Kailangan po lumabas yung franchise ng mga jeepneys bago siya maging operational.
Yes. Matagal na namin uh, hinihingi eh, hanggang ngayon, review.
Hindi pa rin po nila maibigay.
Kung Kumusta po ang support ng ah, Philippine government dito po sa advocacy niyo?
Saka nga ako kung bakit gano'n. Eh, ah, nandito naman si Secretary Vince, siguro naman sila, sila tumulong. Ah, mas mabilis kung bilisan nila ang mga requirement. Maraming requirement bago aprubahan eh. So, inimbita ko na lahat sila para, para makita nila. Eh, nagsakripisyo na nga ako, dapat sumuporta naman sila sa mga requirement.
Gov, magkano initially po yung inilabas niyong pondo para po dito sa e-jeepney?
Ah, depende sa mga order dahil dito one point two. Ah, sa Paraguay nag-order na sa akin two point five. So mga iba bebenta ko ron para makabawi.
Ah, so may mga international order na rin po.
Yung mga ibang countries.
Opo, may mga orders na rin po.
Nag-order na ang ano, ang Paraguay.
Mga ilang units po yung order nila?
Ang order nila sixty.
sixty, sixty units po.
sixty units. sixty units para masubukan daw nila.
Kaya naman kaya naman pong gawin ng Pilipinas yung mga Opo.
Ah, makakagawa tayo limandaan ah, dito eh. Buwan-buwan. Pero dadami yon kung depende nga sa pag-uusapan kay Secretary kung talaga mag-utos siya ng uh, lahat ng sanga ng gobyerno, mapapabilis.
Mm.
Kasi makagawa kami, hindi naman magamit ng mga drivers.
Sayang din, mm.
Gov, so far po, kumusta po ang reception ng mga transport groups po?
Eh, <laughs> sila nga, dahilan dyan eh. Kaya ako ginawa dahil pinangako ko sa kanila noon. Kaya naman nagbitaw akong pagtakbo para walang kulay. Kasi baka akala, nagpapalugi yan dahil gustong...
Hmm. So isa po sa factors yun, Gov.
Ha?
Isa po sa factors kaya kayo umatras sa pagtakbo.
Ah, yes, oo. Dahil ayaw kong ma mabintangan na ginagawa ko ito pagtulong. Ah, dahil gusto ko lang magsenador. Eh, pwede naman <laughs> makatulong.
Pero may regrets po ba, Gov, sa naging decision nyo?
Ha?
May regrets po?
Wala naman. Eh, yung mga, oh, nag, nag, ano, yung mga governors na hindi ko napuntahan, antay ka rito, mananalo ka, mas mga nagsusurvey, mananalo ka na, sabi noon, eh, mananalo ko, tapos uh, uh, may masasabi pang tao, uh, magkakaroon ng kulay. So, wag na lang ka.
Pagdating, Gov, sa durability, ano kaibahan ng mga naunang uh, Dito sa
Ga, ganon din, isang daan kilometro rin matatakbo, pareho lang, pero yung mga gadget, uh, napaganda, napaganda namin. Kaya makikita ang transport group mamaya diferensya yung talaga gagawin na
At mas mamura nilang makukuha dahil po sa inyo.
mura, mura, tapos gumanda pa.
Mm.
Gov, bukod po s-
So sir, knockdown, knockdown po pagdating dito ng vehicles. So, ah,
Hindi, dito na gagawin, pero yung material, part dito, manggagaling yung mga iba.
parts. Halimbawa, upholstery.
Kung ano nga available dito, dito namin kukunin.
Pati yung traditional jeepney po, buhay na buhay pa rin po sa model.
Oh, yun ang exact yung kinopya namin na uh, electric vehicle.
So, Gov, yung mga ah, export po sa ibang bansa, dito rin po lahat i-assemble.
<laughs> Dito manggagaling.
Opo. So, as pa-
Buti pa sa ibang bansa, hindi ako lugi.
aside from Paraguay po, ano pa po yung mga countries na nakausap niyo na para
Ah, marami yung marketing namin, uh, inaano ko sa mar- ang marketing namin para hindi. Pero magagaling lahat dito.
so far po Paraguay pa lang ang may order.
Paraguay ang naka-order na.
At ah,
And la- lahat po ba ng transport group makiki-join dito sa inyong ano, proyekto?
Lahat sila.
Mm.
Ha?
Cooperative pa din ho hahawak sa transport.
Ah, hindi, ah, yung mga transport group. Cooperative, ah, wala naman silang ano eh, ah, yung hinihingi ng D B P na mga quota. So, mas priority ko ang uh, transport group dahil sila pinakauna.
Sila yung namili. How much?
Pwede naman kooperatiba, wag lang nilang dagdagan. Ang masama kung dagdagan nila, kita sila, ako lugi.
Gov, may naiisip na po ba kayong
So how much? How much yung percentage ng local content na nilagay niyo dito for the assembly of all this?
Eh, nung binigay ko one point two, eh, talagang lugi kami doon. Kaya ang gobyerno naman sa mga drivers, ituloy mo na lang para kung ano may tulong ng gobyerno, yun na lang idagdag.
Gob, gagamitin po sa mga pelikula ninyo itong ano, ah, modern jeepney.
<laughs> Ang dami ng pelikula sa
Hindi naman.
Ma- Makikita po ba namin sa big screen?
entertainment. Oo.
Pwede.
Oo, mga products niya.
Pero Gov, may naisip na po ba kayong celebrity endorser para sa inyong e-jeepney?
Hindi na, hindi ko i-endorse yan.
Hindi na kailangan.
Hindi na kailangan po. Kayo na
Kailangan natin. Eh.
<laughs> Kayo na po yung celebrity.
kayo na po mismo si Mister E-Jeepney.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Gov, kailan po yung first release? Release talaga ng mga...
Sandali lang, sandali lang gawin. Ah, yung kakabit-kabit lang namin. Ah, mga two hours, makakabuo kami ng...
So within the month?
Two hours isang unit? Isang unit?
Oh, isang apat na trabador,
Within two hours?
Yun na daw gagamitin natin pauwi ng Manila.
ah, mga two hours. Nagawa.
So, Gov, pwede rin bang bumili ang mga private individual?
Yan na daw gagamitin natin pauwi ng Manila.
O talagang pang-transport?
<laughs> Assemble mo muna. Kanya-kanya assemble.
Pwede naman, pero iuuna ko yung mga transport group para
Priority.
Priority.
Even L G Us.
sila makabawi sila kagad.
Kasi kailangan.
Matuloy na itong uh, modernization program namin.
Gov, for sure masasagasaan yung mga oil companies sa paglalabas nitong e-jeepney. Ano pong reaction nila sa ano po?
Well, hindi na siguro sila mainggit. Dami na nilang kinikita.
Gov, ilang taon
Babataas, babataas sila eh.
Gov, ilang taon po yung itinagal at nabunga na nagkaroon na ng manufacturing plant, katuparan?
Yung?
Ilang taon yung yung tumakbo since nung naisip nyo na mag-venture sa e-jeepney? Mula nung nagkaroon kayo ng negosasyon sa Korea,
Hindi, nung nalaman ko na, dahil mayroon kaming factory sa Korea, nung nalaman ko modernization program, wala naman, hindi naman matuloy-tuloy. So sinabi ko, the only way na matuloy yan, ako na lang kako. Ah, pwedeng walang, kasi ayaw nila, may, may down payment. Tapos uh, may porsyento, malulugi sila.
twenty nineteen po ito. twenty nineteen.
So maganda itong plano ng gobyerno, modernization, panahon pa ni Ramos eh.
Oh, tagal na. May ten years, fifteen years na po.
Modernization program, tapos wala, hindi naman tuloy dahil ayaw nila, ayaw mga transport group pumunta.
Pero, pero Gov, magkano po yung initial na inilabas niyong budget para po may sakatuparan ito?
Tsaka mahal ang sinasabi nila.
Malaki na rin.
May billion na rin po.
Kaya niyo yung Miss Universe?
Sabihin ko, baka hindi na ako pautangin.
Sa, opo.
Oh.
Pero sa tingin niyo po, ma- in ilang years po bago niyo mabawi yung
Miss Universe yan, natalo.
Ah, depende kung makabenta ko sa ibang countries, makakabawi ako.
Doon na lang po kayo.
Dahil laki diferensya eh, one point two. Ah, two point five ang kuha sa akin sa mga sa Paraguay.
Oh.
So, makakabawi ako. Pero maliit lang.
Okay, thank you, Gov.
Thank you po.
Thank you po.
Congrats po.
Salamat po.
Magpaparaffle.
Yung dalawa pareho lang.
L E D, oh.